Mapagpalang araw po, Doc Lenny, at sa aking mga kapwa-guro. Ngayong araw ay naatasan ako na magpapakita ang turo sa paksang antas ng wika. Ngunit bago niyan, sisimulan natin ito sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Panginoong Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may mapagpakumbabang puso. Hinihiling po namin ang inyong paggabay at karunungan sa pagsisimula ng aming gawain. O Diyos, nawa ay pagpalain mo po ang bawat isa at pumagitna ka po sa amin sa araw na ito. Nawa ang gawain na ito ay maging daan upang kami ay magkaroon ng karagdagang kaalaman na tutulong sa amin upang kami ay mas lumago at kami ay magkaroon pa ng mas maayos na relasyon sa bawat isa. Tulungan ninyo po kami magkaroon ng bukas na isip at puso at pagkakaisa upang mapaglingkuran ka namin sa lahat ng aming gagawin. Bigyan ninyo po kami ng lakas upang masunod ang inyong nais sa aming buhay. At gamitin ang mga talento na ibinigay mo upang makatulong sa aming kapwa. Idinadalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa muli, magandang araw sa inyong lahat. Bago tayo tumungo sa panibagong paksang ating pag-aaralan, magbabalik-aral muna tayo tungkol saan ang ating tinalakay kahapon. Binibining Emeline? Magaling! Ang ating tinalakay kahapon ay tungkol sa wika. Sino rito sa inyo ang makapagbibigay ng kahulugan o katangian ng wika? Binibining Sara? Magaling! Ang wika ay ating ginagamit sa pakikipagsalamuha o pakikipagtalastasan sa ating kapwa. Ano pa? Ginoong Daniel? Magaling! Ang wika rin ay ang sumasalamin sa ating pagkakilanlan at ito ay sumasalamin sa ating pagka-Pilipino. Dahil alam niyo na kung ano ang wika, ang katangian at kahulugan nito, ngayong araw ay dadako na tayo sa panibagong paksang ating pag-aaralan. Ngunit bago niyan, may laro akong inihanda na pinamagatang Kantas ng Wika. Sa pagsisimula ng ating laro, ay mayroon akong inihandang music video. Nais ko na unawain at intindihin ninyo ito ng mabuti.
Ang guro o ako ay magbibigay ng mystery bag sa unahan at pagpapasapasahan ng mga mag-aaral sa saliw ng musika. Sa pagtigil ng tunog, ang mag-aaral na may hawak ng mystery bag ay sasagot sa katanungan na aking inihanda. Kapag nasagot ng mag-aaral ang tanong bilang gantimpala, sa kanya ibibigay ang mystery bag. Handa na ba kayo sa ating laro? Naintindihan na ba kung paano natin ito laruin? Okay, sisimulan natin sa awiting Nosi Balasi. Kung alam niyo ang kanta ay maaari lamang kayong sumabay.
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. Nosi, nosi balasi. Sino, sino ba sila?
Okay, binibini na may hawak ng mystery bag, maaari ka bang tumayo? Okay. Kapag nasagutan mo ang aking tanong ay bilang gantimpala sa iyo na mapupunta ang mystery bag. Ang iyong katanungan ay, ano ang iyong napapansin sa salitang Nosi Balasi? Okay, mahusay. Ang Nosi Balasi ay ang mga salita ay binaliktad mula sa salitang nosi na kapag binaliktad natin ay sino at saka lasi na kapag binaliktad natin ay maunang basahin ang si at saka bago ang la. Kaya ito ay nangangahulugan na nosi balasi o sino ba sila. Palakpakan natin si Binibini sa ikalawang kanta or awit.
Totoy, bilisan mo, bilisan mo ang takbo. Ilagan mga bombang nakatutok sa ulo mo. Totoy, tumalon ka, dumapa kung kailangan, at baka tamaan pa ng mga balang ligaw.
Toto'y makinig ka, huwag kang magpagabi. Baka pagkamalang ka't humandusay dyan sa tabi. Toto'y, alam mo ba kung ano ang punot dulo ng di matapos-tapos ng kaguluhan ito? Hindi pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo.
Binibini, maaari ka bang tumayo? Okay, batay sa awiting Tatsulok, ano ang ibig sabihin ng salitang tatsulok? Ano ang iyong mapapansin sa salitang tatsulok at gamit ang mga larawan na ito, ano ang iyong mapapansin? Mahusay! Ang kantang Tatsulok ay nagpapakita ng sistemang politikal ng Pilipinas na kung sino ang nasa kapangyarihan ay siya ang nasa taas. Halimbawa ng mga politiko o kaya'y mga mayayaman, sila ay nasa taas o nasa mataas na bahagi ng tatsulok at tayong mga mahihirap ay nasa mababa. At saka minsan hindi pantay ang mga batas dahil kung sino lamang ang nasa itaas o ang mga mayayaman ay sila lamang ang pinapanigan ng batas. Sa ikatlong musika.
Tulala lang sa aking kwarto at nagmumuni-muni. Ang tanong sa aking sarili, saan ako nagkamali? Bakit sa iyo pa nagkagusto? Parang bula ika'y naglaho. Porque contigo yo ya escogí. Ahora mi corazón ta sufrí. Bien simple lang Yo ta pidi, era sinti tu el cosa yo ya sinti. Ta pidi milagro, pero el tiempo el mali hace derecho. Na di mio rezo, ta pidi yo, era olvida yo contigo.
Sa ikatlo at huling awit, ano ang iyong napapansin sa mga salitang ginamit sa kanta? Naintindihan niyo ba ang liriko ng kanta? Okay, mahusay. Dahil ang kantang Porke ay ng Maldita ay isang halimbawa ng lirikong Chabacano, kaya hindi mo naiintindihan ang liriko ng kanta. Ang Chabacano ay isang wika sa lalawigan ng Zamboanga. Batay sa tatlong awit na ating inawit, ano ang inyong sumagi sa inyong isipan tungkol sa napanood na video? May kaugnay kaya ito sa ating talakayan sa araw na ito? Ginoo? Mahusay! Ang magiging topiko natin ngayong araw ay ang tungkol sa antas ng wika. Ito ay nahahati sa lima mula sa pinakamababa na balbal, kasunod nito ay kolokyal, lalawiganin, pambansa at saka pampanitikan. Ating pag-aaralan kung ano nga ba ang mga salitang formal at saka salitang di formal. Sisimulan natin ito sa pagtukoy kung ano nga ba ang antas ng wika. Ang wika ay nahati sa iba't ibang kategorya sa antas na ginagamit ng tao batay sa kanyang pagkatao, sa lipunang kanyang ginagalawan, lugar na tinitirhan, panahon at katayuan at okasyong dinadaluhan. Tayo ay gumagamit ng iba't ibang wika, kaya marapat lamang na alamin natin kung kailan o paano natin gagamitin ang mga salitang ito, kung ito ba ay formal na salita o di formal na salita. Dahil minsan kailangan talaga natin na iakma ang mga wikang ginagamit sa lugar na ating pinupuntahan o kaya sa mga tao na ating kinakausap. Ang wika ay may antas o lebel. Ang wika ay nahahati sa iba't ibang kategorya ayon sa kaantasan nito. Maaari itong mahati sa dalawang kategorya. Ito ay ang informal na matatagpuan sa mababang parte ng antas ng wika at saka formal na matatagpuan sa mataas na bahagi ng antas ng wika.
At ang bawat kategorya ay nabibilang ang iba't ibang antas ng wika. Ito ay ang balbal, kolokyal at saka lalawiganin. At sa formal naman ay ang pambansa at saka pampanitikan. Makikita natin na ang tatlong ito ay matatagpuan sa mababang parte o antas ng wika at saka sa formal naman na pampanitikan at saka pambansa matatagpuan sa mataas o sa matatagpuan sa mataas na bahagi ng antas ng wika. Ano nga ulit ang dalawang kategorya ng wika? Magaling, ito ay ang informal at saka formal. Ating sisimulan ito sa salitang informal o nasa mababang bahagi ng antas ng wika. Ang salitang informal o di formal ay wikang palasak, mga salitang karaniwang ginagamit sa pakikipag-usap o pakikipagsalamuha sa mga kakilala o kaibigan. Ang mga salitang informal o di formal ay kadalasang ginagamit natin kapag kausap natin ang ating pamilya, kaibigan, o kaya'y mga tao na ating nakakasalamuha sa kalye o sa mga lansangan. At may tatlong uri o kategorya ang informal na mga salita. Ito ay ang lalawiganin, kolokyal at saka balbal. Sa tatlong informal na salita ay sisimulan natin na tukuyin kung ano nga ba ang salitang balbal. Ang salitang balbal o slang sa wikang Ingles ay ang tawag sa mga salitang karaniwang ginagamit sa kalye o lansangan, kaya't madalas na tinatawag ding salitang kalye o salitang kanto, nabibilang sa pinakamababang antas ng wika. Ang salitang balbal o slang ay madalas nating maririnig kapag tayo ay pumunta sa mga kanto o kaya'y mga lansangan. At saka madalas na sinasalita ito ng mga taong tambay o walang trabaho. Gaya ng mga salitang bagets na ang ibig sabihin ay kabataan, ang ermats ay mahusay, ito ay nanay. Ang datong, halimbawa ay si Aling Maria ay marami ang datong dahil nakabili siya ng bagong kotse. Mahusay, ito ay pera. Ang lodi naman ay idol. Gaya ng kanta kanina na Nosi Balasi, ang mga salita ay binaliktad, kaya ang awiting Nosi Balasi ay isang halimbawa ng salitang balbal o slang. Ang jokla naman ay bakla. Ang ave, Nagustuhan. Ang pitmalu ay salita rin na binaliktad na ang ibig sabihin ay malupit. Ang parak o lespo, ris. Ang erpat, kapag ang ermat ay nanay, ang erpat naman ay tatay. Sikyo. Okay, ito ay gwardya, charing, biro. Ang utol naman ay kapatid. Meron pa bang katanungan tungkol sa balbal o slang? Dahil wala na, tutungo naman tayo sa ikalawa sa pinakamababang kategorya ng antas ng wika. Ito ay ang kolokyal. Ano nga ba ang salitang kolokyal? Ang kolokyal ay ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap, madalas na ginagamitan ng pagpapaikli o pagkakaltas ng ibang titik sa salita upang mapaikli ang salita o kaya'y mapagsama ang dalawang salita. Kapag salitang kolokyal naman ay binabawasan ng isang titik ang isang salita at madalas natin itong ginagamit sa ating tahanan. Halimbawa nito ay ang salitang pano mula sa salitang paano. Makikita naman natin na kinaltasan ng letrang A ang salita na paano. Kaya kapag atin itong binibigkas, ito ay hindi na paano, ngunit ito ay pano. Pangalawa ay kelan mula sa kailan, pre mula sa pare, meron mula sa mayroon, nasan mula sa salitang nasaan, at ang panghuli ay tena mula sa salitang tara na. Ang lalawiganin ay mga salitang karaniwang ginagamit sa lalawigan o probinsya o kaya'y partikular na pook kung saan nagmula o kilala ang wika. Kapansin-pansin ang mga lalawiganing salita ay may taglay na kakaibang tono o bigkas na maaaring magbigay ng ibang kahulugan dito. Halimbawa ng kinanta natin kanina na Porke. Ang Porke ay inawit ng bandang Maldita kung saan ang mga liriko ng kanta ay mula sa lalawigan ng Zamboanga at saka ang wika na kanilang ginagamit ay Chavacano o Chabacano. Kaya marapat lamang na kaya hindi natin naintindihan ang liriko ng kanta. At tayong mga Hiligaynon na naninirahan dito sa Bacolod ay kapag tayo ay pupunta sa Kalakhang, Maynila, Malalaman talaga ng mga taga-Maynila na tayo ay mga Hiligaynon o mula sa Bacolod dahil sa tono ng ating mga pananalita. Gaya na lamang ni Tekla. Si Tekla ay taga-Bacolod at ating panoorin ang video.
Gustong-gusto ko sa pinaka lahat ng mga tribo, ang Ilonggo.
Kasi?
Masaya. Wala kang mano, kahit nag-aaway na.
Ganun ba?
At saka wala kang nakitang Ilonggo na ano, na masama.
Ngayon lang ako nakita.
Ha?
Ngayon lang ako nakakita.
May mangilan-ngilan.
<laughs>
Oo. May napansin ka bang Ilonggo na hold-upper? Wala. Oo.
Kasi?
Kasi ang pangit, parang nakakatawa.
Bakit? Paano?
Huwag kang kikilos ng masama, hold up ito.
O, tapos?
Oo. Subukan yung mga galaw na magpapaputok ako, bababangbang, bababangbang, di ba? Oo. So, kaya tinagurian siyang City of Smile.
Ah, oo. Sa bagay na rin yan, may kapitbahay kami nasunugan nga Ilonggo din eh.
Ay, talaga?
Oo, hindi, wala, natupok yung bahay nila.
Ang sabi?
Hindi nakahingi ng tulong.
Bakit? Ano bang, di man lang sumigaw?
Siyempre tayo pag nasusunog, di ba? Sunog! Sunog! Tulong! Sunog! Di ba?
Oo, pag Ilonggo?
Eh, siya wala. Ah, sunog. Tulong, sunog.
<laughs>
Ayun, ang nakarinig aso lang, di ba?
Oh, ano sabi ng aso?
Aw, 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 aw.
<laughs> At least nakarelate yung aso.
Ng lalawiganin ay ang ambot, salitang Bisaya na ibig sabihin ay ewan, manong at manang mula sa salitang Ilocano na ibig sabihin ay kuya at ate, bakal, salitang Ilonggo, ibig sabihin ay bibili, buang, salitang Bisaya na ibig sabihin ay baliw, kaon, salitang Bisaya na ibig sabihin ay kumain or kain, at ang panghuli ay ang kan-on, salitang Bisaya na ibig sabihin ay kanin sa Tagalog. Ang mga wikang lalawiganin ay mga salitang sinasalita ng mga taong kabilang sa isang pook o partikular na lugar. Dahil alam na natin ang tatlong kategorya ng wika, ang balbal, kolokyal at saka lalawiganin, ngayon tumungo naman tayo sa salitang pormal. Ang salitang pormal ay mga salitang standard dahil ang mga ito ay ginagamit ng mga karamihan ng mga nakapag-aaral sa wika. Ito'y mga salitang karaniwang ginagamit sa paaralan, sa mga panayam, seminar, gayon din sa mga aklat, ulat at iba pang usapan o salitang pang-intelektual. Kapag ang salita kanina, ang salitang impormal ay madalas nating maririnig sa ating tahanan, sa lansangan o kaya'y sa kalye, ang salitang pormal naman ay ating maririnig sa mga pormal na okasyon gaya ng seminar, panayam, at saka ang mga salitang ito ay ginagamit sa pagsulat ng aklat, pag-uulat o iba pang usapan o salitang pang-intelektual. Madalas rin natin itong ginagamit sa ating paaralan. Kapag tayo ay kumakausap sa ating mga guro, gumagamit tayo ng formal na salita. At ang formal na salita ay nahati sa dalawang kategorya na matatagpuan sa pinakamataas na bahagi ng antas ng wika ay ang pampanitikan at ang kasunod nito ay ang pambansa. Atin munang pag-aralan ang pambansa. Ang pambansa o salitang pambansa ay ginagamit sa mga babasahing pang-akademiko tulad ng aklat o textbook sa mga paaralan. Ang mga halimbawa nito ay ama, ina, anak, salapi, balita, bahay, at marami pang iba. Sa salitang balbal, ang ama ay ginamit natin na erpats, sa pambansa naman ay ama. Kung ang ermats sa salitang balbal, kapag gagamitin natin ito sa pambansa, ginagamit natin ang salitang ina. Diba kapag magkaroon tayo ng panayam o interview, hindi tayo gumagamit ng mga salitang ermats, erpats, mga lodi, dahil hindi ito akma sa ating kinakausap. Kaya kailangan natin gumamit ng mga formal na salita. Sa pampanitikan naman o pangretorika, masisining na salita tulad ng mga tayutay, idioma, kasabihan, at kawikaang lalong nagpaparikit sa pagkakagamit ng mga salita. Ang mga salitang pampanitikan ay madalas nating maririnig o mababasa sa mga tula, sanaysay, at saka marami pang iba. Dahil ang mga salita na ating mababasa sa mga tula ay gumagamit ng mga matatalinhagang salita, hindi ito gumagamit ng literal, kagaya na lamang ng mga salitang ilaw ng tahanan. Ang ilaw ng tahanan ay nangangahulugang ang ating ina. Kapag haligi naman ng tahanan, ito ay ating ina. Kapag haligi naman ng tahanan, ito ay ang ating ama. Sa pambansa, ang ating ama ay ama. Sa balbal naman ay erpats. Kapag sa pampanitikan naman o retorika, ito ay haligi ng tahanan. Sa kasabihan naman na aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo, hindi ito nangangahulugan na mayroong damo at saka mayroong patay na kabayo. Dahil ito ay gumamit ng mga matatalinhagang salita na may nakakubling mga kahulugan o malalim pang mga kahulugan. Kagaya ng aanhin pa ang damo o aanhin mo pa ang iyong tulong kung patay na o wala na ang iyong tutulungan. Kaya tayo kapag mayroong mga tao na Nangangailangan ng ating tulong ay tumulong tayo kaagad. Huwag na nating hintayin pa na ang ating tutulungan ay mawala pa muna bago natin sila tutulungan. At ang panghuli ay magbilang ng poste. Ito ay isang idioma na nangangahulugang walang trabaho. Alam niyo na ba kung ano ang antas ng wika? Okay. May mga katanungan akong inihanda at ang una ay ang ano ang dalawang kategorya ng wika? Binibini? Magaling! Ang dalawang kategorya ng wika ay ang informal at saka formal na salita. Ano-ano ang dalawang uri ng formal na wika? Ito ay Ginoo, ito ay pambansa at saka pampanitikan o panretorika. Sa ikatlong katanungan, Binibini, ano-ano ang tatlong uri ng informal na wika? Mahusay, ito ay ang balbal, kolokyal at saka lalawiganin. Paano ninyo malalaman na ang antas ng wikang ginagamit ninyo ay balbal, kolokyal at saka lalawiganin? Ginoo? Magaling! Kapag ang mga salitang balbal, lagi nating tatatandaan na ang mga salita ay binaliktad at saka madalas nating maririnig sa kalye at saka ito ay tinatawag ring salitang kalye o salitang lansangan. Ang kolokyal naman ay ang mga salitang binawasan ng mga titik o letra, kaya mas madali na lamang natin itong isalita, kagaya ng salitang paano na naging pano, kailan na naging kailan. At saka ang lalawiganin naman ay ang mga salitang sinasalita ng mga taong kabilang sa isang particular na pook, kagaya ng buang na ang ibig sabihin sa Tagalog ay baliw. Ang aso naman kapag sinasalita ay kapag sa ating mga Ilonggo o Hiligaynon, ito ay igo. Maaari bang kumuha ng isang kapat na papel at sagutan ang sumusunod? Meron ng isang kapat na papel? Okay, babasahin ko muna ang panuto. Panuto, tukuyin kung saang antas ng wika ito nabibilang. Kung ito ba ay balbal, kolokyal, lalawiganin, pambansa o pampanitikan. Una ay lodi. Pangalawa ay ama. Pangatlo, ilaw ng tahanan. Pang-apat, republika. Panglima, dangal. Pang-anim, airpods. Pangpito, Haligi ng tahanan. Pangwalo, kamusta. Mula sa salitang kamusta, naging musta. Pangsyam, utol. At ang panghuli, pangsampu ay pumanaw o aalis. Tapos na? Okay, ating iwawasto ang inyong mga kasagutan. Number 1 o sa una ay lodi, ang salita ay binaliktad kaya ito ay balbal. Ang ama naman ay pambansa. Ilaw ng tahanan, pampanitikan. Republika, okay, ito ay pambansa. Dangal, pambansa rin. Erpats, ito ay sinasalita ng sa kalye o salitang kanto na balbal. Haligi ng tahanan. Kaya ito ay may malalim pang kahulugan. Magaling, ito ay ang pampanitikan. Kamusta na naging musta. Pinaikli ang salita, ito ay kolokyal. Ang utol ay balbal. Pumanaw o aalis. Ito ay sinasalita ng mga ibang tao. Ito ay lalawiganin. Magaling dahil lahat kayo ay nakakuha ng 10 puntos. Para sa ating takdang aralin, sa kalahating piraso ng papel, magsaliksik ng mga pahayag o dialog na may mga antas ng wika at gagawan ng bagong pangungusap. Ipasa ito bukas. Meron pa bang katanungan o wala na? Dahil wala nang katanungan, yun lamang po at maraming salamat.